Hello, good morning. Good morning sa lahat. Andito ako ngayon sa mga halaman ko. I-check ko sila kung may mga uod ba. Pag umaga, tinitingnan ko sila kung may mga uod. Kasi kinakain nila yung mga dahon. Ayan ito, oh, kinakain nila. So, ang pangit na tingnan, mga dahon. Ayan. Pag kinakain. Buti na lang, ano, walang uod. Ayan. Ayan guys, yung mga na-collection ko. Nireplant ko sila ulit kasi yung iba ano na, katulad nito, ano na to siya eh, matanda na. Kaya kailangan na sila putulin tapos itanim ulit para gaganda yung ano nila. So ito, ano, pinutulan ko sila. Ayan. So may bagong tubo. Ayan, maganda na yung dahon. Ang ganda ng dahon niya, basta bagong tubo. Ito, hindi ko pa naputulan. Dapat mag-ano ako nito, mag-replant ulit. Kasi matanda na siya. Pangit kasi tingnan pag ano, matanda na yung dahon. Ayan, ano ba to? Tingnan nyo guys, oh. Yung dahon niya pumasok dito, oh. Paano kaya ito nangyari? Ayan, oh. Pumasok. Ayan na siya. Ayan.
Ito yung ano, yung Birkins. Yung unang ano, labas nito, ang binta nila is 1.6 or 2 2K. Ang binta nila sa Birkins. Ayan. Pero ngayon, pamigay na lang. Ayan. Ayan, may kinain. Putulin natin. Ayan siya, guys. Ang tawag nito, aglaonema. Ang tawag. So, inaano ko to, nilagyan ko ng tawag nito para hindi maano sa manok. Kasi, akala ko mamamatay na ito yung kalateya ko. Ano ba to? Iniingatan ko talaga to. Kasi hanggang ngayon, mahal pa rin ito. Ayan. Crimson ata to na kalateya. Ayan. Bagong tubo siya. Akala ko mamamatay na. Buti na lang ano siya. Ayan. Tapos, itong kalateya din to. Mataba to dati. Ngayon, ano na siya. Nalanta na. Iba din to yung dahon niya. Iba din. Ayan. Ito. Maano ko talaga. Iniingatan ko talaga to kasi bihira mo lang ito makikita. Tapos, ang mahal pa. Ayan. Ayan, dati ang gaganda to tingnan kasi ang tataba nila. Ngayon parang unti-unting nalalanta. Kasi hindi din to pwede na palaging nababasa. Kasi nga namamatay, nalalanta sila pag palaging basa. Ayan. Ayan. Ayan yung mga collection ko, guys. Dati na, ang dami nito. Ayan. Ito. Nakalimutan ko na tong pangalan nito. Ang dumi na oh, dahil sa alikabok. Alikabok kasi dito, malapit kasi kami sa kalsada. Ayan. Ayan. Ang laki na niya. Tapos ito, ang pangit na nila tingnan. Yung Wave of Love. Yan, ang Wave of Love. Nilagay ko sila dito sa harap ng bahay. Ayan.
Hindi ko to alam kung anong pangalan nito. Ayan siya. Tapos, dito tayo sa kabila. Ito. Ito na naman yung ano ko. Nasisira na yung iba kong kalateya. Marami kasing manok dito, pinapatungan nila, kaya nagaganito na siya. Hindi siya tumataba. Ayan. Nilalagyan ko ng mga usok para hindi makapatong yung mga manok dito. Yung kalateya, ano siya, ang ganda niya alagaan kasi nga kailangan siya ng, hindi naman, kailangan siya ng hindi mainit na lugar. Tapos, minsan lang siya anuhan ng tubig. Kasi hindi naman siya palagi, tawag nito, yung bisbis ba? Bisbisan kasi masisira siya. Ayan. Yung tawag namin nito ay gabi-gabi. Marami to siyang kulay, kaso lang nga nasisira. Ayan. Lalo na pag tag-init dito, naku, ewan ko lang. Ayan na yung mga flowers ko na pinakita ko noon. Ngayon, ito na sila. Parang ang pangit na. Wala na. Kailangan na sila ng konting fertilizer para tataba. Ito, ayan. So, ito, maganda din ito na, ano, kalateya. Ayan. Ayan. Ang tawag pala nito ay selong. Selong pala yan. Pumangit na siya. Kasi nga minsan, nilalagay ko siya sa loob ng bahay. Tapos, ilabas na naman. Kaya nasira-sira tuloy. Ano siya, pumangit siya. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching, guys.